Sir, doon lang sa...
Sir, some senators who already signed, si Senator Cynthia Villar, tsaka Senator Imee, they're very open to say na kaibigan nila si Apollo Quiboloy. Can you also say, sir, na
Oo naman po. Mas mabigat nga yung akin eh. Hindi lang basta kaibigan eh. Hindi ko lang siya basta kaibigan. Kasi pag sinabi, hindi, kaibigan ko, kaya tunod, sinungaling ako. Hindi ko basta kaibigan yan. Comrade ko yan. Comrade. Naniniwala kami sa isang prinsipyo. Mas mabigat yun. Hindi naman kami magka-religion ni Pastor. Hindi naman kami magkababayan. Hindi naman ako tiga Davao. Naniniwala ako sa prinsipyo niya na masyado nang matagal ang communist struggle dito sa Pilipinas. Hindi na natin kailangan ng armed struggle. Naniniwala kami doon. Yun ang pinaniniwalaan namin.
Sir, isa sa mga lumabas na tanong agad nung pina-reverse niyo yung contempt niya was, sir, was there any help given to you in the last election?
O, una na yung dasal. Dasal. Napaka-importante nun. Doon sa channel niya, sa SMNI, nabigyan niya ako ng airtime na wala akong binabayaran. Yung mga panahon na walang tumutulong sa akin dahil ako naman ay walang pera sa kampanya, wala akong pambayad ng helicopter. Hindi, meron akong pera pero para sa mga anak ko. Hindi ko gastusin yan sa politika. No? Hindi ako naniniwala dun. Yung helicopter niya, pinahihiram niya sa akin. Yung mga ganong klaseng pabor.
Was he a campaign contributor?
Ano ibig sabihin, bigay ng pera?
Campaign, ah, sir.
Naku, wag naman. Wag naman.
Walang ganun.
Ang bintang sa kanya, siya humihingi ng pera. Maganda yan, ha? Sabihin ko kaya, oo. Hindi, biro lang.
So no money for your campaign.
<laughs> Wala po, wala po.
Pero mga favors like pahiram ng jet niya, mga ganon.
Ang sa akin kasi parang hindi naman yun para sa politika. Parang sa akin, naniniwala siya na ako ay magiging instrumento ng Panginoon Diyos sa pagbabago ng bayan. Parang ganun. Kasi parang ang hindi naman maganda dahil pinahiram ka dahil kandidato ka. Siguro naman pinahiram niya ako dahil naniniwala din siya sa aking adhikain.
Sir, gaano na katagal yung friendship niyo ni Pastor Quiboloy? Other than yung panahon ni Digong?
On a personal
Hindi, iba kasi yun eh. Iba yung kay Digong, iba yung kay Pastor. Meron kaming sariling, oo nga.
Kailan kayo nagsimula magkakilala ni Pastor?
Matagal na, panahon pa ni GMA. Kasi kasama din si Pastor sa cluster of peace ni ano eh, ni Pangulong GMA eh. Magkasama kami doon.
Si
Oh, ganun nakatagal ang pagsasama namin sa adhikain, ha?
kilala.
Hindi sa usapin ng pananampalataya o ano, kundi sa paniniwala na kailangan natin ng kapayapaan sa bansa natin.
Si Senator Cynthia, openly sinabi niya kanina na sa kanyang pagkakilala kay Pastor, hindi raw na magagawa yung mga ipinaparatang sa kanya. Do you share yung parang
Aba, eh, pag sinabi ni Mama Bear, panghahawakan ko yun. Oo, kasi siguro mas meron din silang pagkakakilala eh kay Pastor. Oo, iba din, iba sa pagkakakilala ko. Oo.
So,
Kaya napakagandang marinig nun.
malalim yung pagkaibigan niyo, well, bilang lalaki. On some occasions, wala pa siyang nababanggit na yung usapang lalaki ba? Sige, ito maganda.
Ay, naku, naku. Parang malabo naman yun sa isang Muslim at sa isang pastor mag-uusapan ng ano.
So, wala Kwentuhan ba?
Oo, wala, wala. Oo, kasi wala na rin sa edad namin siguro. Siguro kung pwede niya ako mabiro ng ganun kung mga panahon pa siguro bago ako makulong. Pero ngayon na alam niyang takot ako sa asawa ko, hindi ako mabibiro ng gano'n. Kahit na sino sa mga kaibigan ko, kakilala ko ngayon, hindi na putok yung gano'n na, oh, sino yung maganda, yung gano'n, hindi na, hindi na. Sa ngayon, laging ang pinag-uusapan, pare, paano ba yung bayan natin? Ano magagawa natin sa bayan natin? Ano.
Sir, about Chacha lang po. Sir, sa House po kasi pumasa na sa committee level yung RBH 7. Ano po yung reaction niyo dito? At sa tingin niyo po maapektuhan nun or mapapabilis dito sa Senado after mapasa?
Alam mo, ma'am, bilang respeto, uli, bilang respeto kay Senator Angara, ayaw ko muna talagang magkomento diyan sa Chacha. Kasi una sa lahat, alam lahat ng tao na pabor ako sa Chacha. Napaka-bias, napaka-unfair para kay Senator Angara na sa kalagitnaan ng kanyang hearing, eh meron ako mga side interviews na hindi siya mabibigyan ng para sa akin, kanya ngayon to eh. Siya ngayon ang bida dito. Hayaan muna natin si Senator Angara, kung ano man ang mas maganda yung reaction niya ang hingin natin patungkol dito sa nangyari sa malaking kapulungan. Kasi malaking ano yun, <laughs> malaking <laughs> ano na naman yan, ma'am. Alam mo naman. Eh ayokong Mas maganda kung si Senator Angara tapos si SP ang magandang magbigay ng pahayag dito. Tapos mula sa pahayag nila, doon ako magbibigay ng pahayag para hindi ako sumasalungat kung saan man ang direksyon nila.
Sir, si Sen Imee tsaka si Sen Cynthia, kasama niyo po dito yung about kay Pastor Quiboloy. Silang dalawa rin po nagsasabi ayaw nila sa Chacha. Kung ngayon daw po botohan, no po sila. Sir, are you willing also na kausapin din sila to convince them for Chacha since yun po yung advocacy niyo?
Nakausap ko na sila noon pa eh. So, baka naman isipin nila, sirang plaka ako, paulit-ulit, di ba? Eh, naiintindihan ko ang bawat posisyon ng senador sa Chacha. Yan eh, una pa lang, hindi naman ngayon lang, noon pa, noong panahon na tayo ang nagsasagawa ng pagdinig, open naman sila na sinasabi nilang hindi talaga sila okay dyan. At ako naman, nirerespeto ko naman yung kanilang mga posisyon. Pero siyempre, iba ito ngayon. Sa oras na to, ang humihingi nito ay ang executive. So siguro, ito na yung pinakamagandang oras para kay Senator Sonny. Siya dapat ang mag-shine dito, di ba? So, bigay natin sa kanya. Para sa akin, kung may kakausap dapat sa mga senador, dapat pangunahan niya. Oh, hindi ako. Kasi ayoko mang-agaw ng ano, ma'am. Hindi maganda. Opo.
Sen, nabanggit mo na kanina yung tungkol doon sa kulong na naranasan mo makulong. Issue ngayon yung PNP, di ba? Papayagan na na magdala ng light arms yung civilian. Sa inyong lately, nagpakita ka na rin, di ba? Bumisita ka sa San Gastos sa BGC. Ano, yung ibang kasamahan yung senador, ayaw na bigyan daw ng light arms yung mga civilian. Sa inyong panig, sir, ano, saan tayo papanig dito ngayon sa issue?
Eh, napakaganda pong issue niyan. Sapagkat masarap nang magbigay ng mungkahi dyan kasi nakapagbigay na ng mungkahi dyan si SP. At napakaganda nung sinabi ni SP, sabi niya, sana magkaroon ng isang hakbang na yung mga bibigyan ng PNP ng karapatan na magkaroon ng long firearm ay maging reservist. Ang gandang ano nun para sa akin. Kasi tayo naman kung ano sabihin ng PNP, naniniwala naman tayo. Dapat paniwalaan muna natin yung sinasabi nila. At ganun din naman yung sinasabi ng ibang mga senador. Siyempre, kanya-kanya, demokrasya tayo, may kanya-kanyang opinion. Pero siyempre ako, naniniwala ako sa opinion ni SP. Napakagandang opinion nun. Karapatan ng sibilyan yan. Karapatan nilang magkaroon ng baril.
O, pero siyempre, pagdating dyan sa long firearm, dapat sana maging reservist sila. Mag-serve sila sa gobyerno. Magkaroon sila ng proper training. Kasi alam mo yun, ang problema sa bayan natin, hindi yung may lisensyadong baril at hindi yung... Ang problema natin dito, yung mga goons. Yung mga outlaws. Yung lisensyadong baril, may record yan. Kapag nakagawa yan ng pagkakamali, napakadali mong matrace niyan, madali mong mahuli, madali, yun ang paraan eh. Ang problema natin, ang pagdiskitahan natin, yung mga hindi sumusunod sa batas. Pero yung mga may LTAP, <laughs> dumaan na yan sa proseso para magkabaril. Ang kailangan lang, bigyan natin ng responsibilidad. O binigyan sila ng pagkakataon na mag-ari ng mahaba, o bigyan din natin ng pagkakataon magserbisyo sila sa bayan, maging reserve sila. Napakaganda nung sinabi ni SP.
Thanks.
Opo, salamat po.